Isang mainit na pagbati, mga ka-InsighTalk. Sa bidyong ito, pag-uusapan naman natin ang pagpunta at paninirahan dito sa Canada bilang permanent resident. Ang migrant group na ito ay nabigyan ng immigrant or permanent resident visa to Canada sa iba't ibang category. Alamin natin kung sino-sino ang mga kabilang sa grupong ito. Nandiyan po ang skilled individuals and professionals. Andyan din po ang family migrants, buong family na nag-migrate, magmamigrate. Yun din pong mga naaprubahan under the Provincial Nominee Program ng isang probinsya. Meron din pong Express Entry Program applicants na naaprubahan ng permanent resident visa. Nandyan din po ang mga dependents of permanent residents. Sino po yung mga dependents of permanent resident? Yung kalimitan po sila yung mga dating workers na nakapag-adjust ng kanilang status dito sa Canada, immigration status dito sa Canada. So makukuha po nila yung kanilang pamilya sa Pilipinas at sama-sama sila na makapanirahan as permanent resident dito sa Canada. Andyan din po yung mga self-employed or investors visa. Also, madalang po yung mga kasi napakalaking halaga ng kanilang investment in Canadian dollars. At napakatindi po ng kanilang requirements para ma-issuehan kayo ng investors visa. Marami na pong mga videos na niyan previously na tungkol sa permanent resident, pero may ibibigay ko lang po sa inyo yung pinaka-simple at paalaala kung kayo po ay na-issuehan ng permanent resident visa dito sa Canada. So sa mga mag-a-apply naman po, gamitin ang mga immigration consultancies o magkonsulta at lagi pong maging gabay ang official website ng Canada government sa www.canada.ca. At ito po ay mayroong iba't ibang sets of requirements.
Halimbawa naman, tayo ay naaprubahan bilang permanent resident of Canada. Ano yung mga pribilehiyo na meron kayo? Ang rights and privileges po ng isang permanent resident ay halos ganoon na rin sa citizen. Ang kaibahan lang po, ang permanent resident ay hindi makaka-boto sa mga eleksyon maliban lang sila ay makapag-adjust uli na maging citizen naman. Ang voting rights ay para lamang sa mga citizens. Ilan po mga paalaala, kung kayo ay pupunta dito, yung pong finances natin ay dapat nating alam. Tulad ng mga nabanggit ko sa ibang mga videos, dapat tayo ay nagbabasa sa official website ng Canada bilang paghahanda natin pagpunta dito habang tayo naghihintay na pinaprocess ang ating application dito sa Canada. Kalimitan po, dyan yung maranasan yung magko-convert ka ng Philippine peso to Canadian dollar o Canadian dollar to Philippine peso. Magugulat kayo at napakamahal pala. Eh, lalo na kung baguhan kayo dito. Bawat punta mo, bawat paggastos mo, nandun sa isip mo agad yung conversion. O, anong mahal naman? Ganito, ganyan. Talaga pong ganun. Kasi kung nasa Canada ka, gagastusin mo yung dolyar. Yung budget and expenses, napakalaki po ng bagay na tayo ay matuto ng katipiran, okay, ng pagiging praktikal sa paggastos. Sa housing, although ito po ay pahapyaw lamang, at makikita po natin yung low to high cost. Depende po kung nasaan kayo at depende kung anong klase ng housing ang inyong gusto na tirhan. Basement, may mga apartments, may mga townhouses, may bungalow, marami po kayong mga choices. Pero isang napakahalaga, kung kayo may mga anak, pumili ng mas malapit sa eskwelahan if there is a chance. So sa employment naman po, ang permanent resident ay open po yan na mag-apply kayo sa anumang skills na meron kayo at sa industriya na nangangailangan ng inyong skills. Pero tandaan po, Huwag kayong madismaya tulad ng mga naririnig ko at napanood na nadismaya sila pagdating dito, permanent resident, menial jobs ang kanilang nabagsakan. Tandaan po natin, napakaswerte na ninyo kung permanent resident visa kagad ang naibigay sa inyo. Pero yung pong adjustment mo sa trabaho, kahit pa ikaw ay executive sa Pilipinas, paulit-ulit po yung marinig ninyo sa mga videos, sa mga vlogs na isinishare ng mga kapwa din natin Pilipino. Mag-i-start po kayo dito. At tulad po ng mga previous videos na ginawa ko, yan po ay bilang assessment lamang kung kayo ay pwedeng makapag-adjust dito sa Canada. Hindi po iginagaranti ang anumang educational background mo sa pag-a-apply o maging ang iyong experience sa labas ng Canada ay nagagaranti na pagdating mo dito, the same job ang iyong mapupuntahan. Okay. So hanggang doon lang po muna yun sa ating sa employment. Marami pang pwede nating talakayin doon sa mga susunod nating videos. So, ang kagandahan po ng permanent resident, ano naman yung sinasabi nating mga pangunahing benefits na pwede nating tamasahin? Unang-una po, ang health benefits. Okay? Libre po ang consultation, libre po ang pagpapaospital. Okay? So, walang alalahanin kung sakaling kinakailangan nating bumisita ng doktor o bumisita ng ospital. Pero huwag nating isipin na magamit <laughs> natin lagi yung health benefits. Napakahirap po na magkaroon ng karamdaman. Pangalawa, ang child benefits. May tulong pong pinansyal mula sa gobyerno. At wala kayong alalahanin sa mga gastusin sa pagpapaaral. Yeah? Yung pangatlo, yung basic education. Ang gamit po ng mga bata, dala lang ng mga bata sa eskwelahan ay yung kanilang snacks, lunch. Okay. Ang mga school supplies po ay, yan po ay provided ng government o ng Ministry of Education. So, yun po yung tatlo na pangunahing pribilehiyo, mga benefits bilang permanent resident. Ulitin ko, health benefits, una. Pangalawa, ang child benefits. At pangatlo, ang free basic education.
Okay, paalaala po. Yung mga nandito na sa Canada, tulad ng banggit ko kanina, huwag kayong madismaya. Sa pag-apply ng trabaho, gumamit po ng mga recruitment agencies. Mag-check online tulad ng sa www.jobbank.gc.ca, mag-register sa mga employment agency, Employment and Social Development Canada, mag-check po tayo dyan. At kayo po ay meron po dong link na pwede kayong bigyan, mag-subscribe para padalhan kayo noong job opening batay sa inyong skills at sa inyong experience. Mag-register din po tayo sa www.indeed.ca. Nakatulong yan. Employment Ontario. Kung kayo po ay nasa Ontario, at meron ding mga YMCA, mga employment agency na tumutulong at gagabay sa inyo. Kahit po pag-fill up ng mga forms o ng paggawa ng resume. Yeah. So mag-attend po tayo ng mga job fairs. Magbasa tayo o kumuha tayo ng mga employment flyers. Meron po niyang sa mga stasyon ng bus, trains, marami po niyan. O yung iba sa mga establishment, meron po yung mga flyers at saka newspapers about job openings. Yung mga official website po ng companies na nag-ooperate dito sa Canada, mabuti pong mabisita natin. Nandun, bisitahin ninyo yung link o menu ng careers. Yan. Nandun makikita ninyo kung ano yung mga openings. Isa rin napakahalaga yung connections o referrals na makakilala ninyo o ng kapwa natin Pilipino. So kung mayroon mang mga connections o may mga referrals ng kapwa natin Pilipino, ito po ay i-verify natin sa official website ng company. Tulad po ng mga nabanggit ko noon sa unang video, kahit po yan ay galing sa kapwa natin Filipino, i-verify po natin sa official website ng company na kanilang sinasabi. Okay, maging maingat po tayo sa mga referrals na nagsasabi na mga private messages. So panoorin po ninyo yung previous videos ko. Nandun po yung ilan at mga mahalagang paalaala tungkol sa pag-apply ng trabaho dito sa Canada. Okay, lalo na po yung mga galing sa social media platforms, ng mga job, yung mga sinasabi nila, maging maingat po tayo.
Okay. So sa immigration status naman po, from immigrant status to citizenship. Okay, kung yung mga unang videos po natin ay from work to resident status, ngayon naman po, as permanent resident ka na, ang itatarget naman natin yung permanent resident to citizenship status. So, pag permanent resident po, 5 years po ang validity ng permanent resident. Ito po ay not necessarily na tapusin natin yung 5 years bago kayo mag-adjust. Kung kayo po ay nakapanirahan na dito sa Canada ng 1,095 days, ay 3 years, do sa 5-year time na validity ng permanent residency card ninyo o ng status ninyo, pwede na po kayong mag-apply ng citizenship. At yung pong 1,095 days ay yung kayong nandito sa loob ng Canada. Tandaan po natin yan. Then visit the official website. Kung meron na kayong 1,095, visit the official website of Canada bago po tayo mag-proceed for citizenship application. Okay. Ito po naman ang maganda kung sakaling kayo ay maaprubahan bilang citizen. Ano naman yung ating mga obligasyon? Ay siyempre, andyan po yung pagiging law-abiding citizen, okay, or resident. So, to work and pay taxes, respect other cultures and the diversity of the community or the country's diversity. So, maging responsable po sa sarili, unang-una, at sa sariling pamilya. So, makakapag-participate na po tayo sa pagboto, okay, sa mga elections. At saka, isa rin po sa katangian at responsibilidad ng isang Canadian citizen ay yung tumulong sa iba at protektahan ang environment. So, napakaganda po. Sana yung mga nanonood na nandito na sa Canada at naghintay ng citizenship nila, yung permanent residency, may napulot din kayong aral o mga tips, lalo na yung mga nagbabalak, nagpaplano ma-apply ng resident visa or permanent resident visa papunta dito sa Canada. Hanggang dito na lang muna ang ating talakayan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ito ang Greg's InsighTalk. Kaagapay sa pag-unawa sa mga nangyayari at kaganapan sa ating lipunan. Hanggang sa muli.